Let's be school ready with Teacher Rae. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Rae. Pag-aaralan natin ang pagbilang 1 hanggang 10. Handa na ba ang lahat? Makinig ng mabuti. Isa. Isa. Isang kalabaw. Ilang bahay kubo ba ang inyong nakikita? Tama, isa. Dalawa. Dalawa. Dalawang elepante. Bilangin natin. Isa. Dalawa. Dalawa. Ilang pakwan ang inyong nakikita? Tama, dalawa. Tatlo. Tatlo. Tatlong pagong. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong pagong. Ilang bulaklak ba ang inyong nakikita? Pakibilang mga bata. Tama, tatlo. Apat. Apat. Apat na ibon. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ibon. Ilang punong kahoy ba ang inyong nakikita? Tama, apat. Lima. Lima. Limang kuneho. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang kuneho. Ilang mangga ba ang inyong nakikita? Pakibilang mga bata.
Tama! 5. 6. 6. 6 na kuting. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na kuting. Ilang halaman ba ang inyong nakikita? Tama! 6. 7. 7. 7 aso. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aso. Ilang pinya ba ang inyong nakikita? Pakibilang mga bata. Tama! 7. 8. 8. 8 isda. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 isda. Ilang mansanas ang inyong nakikita? Pakibilang mga bata. Tama! 8. 9. 9.
9 na unggoy. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na unggoy. Ilang saging ba ang inyong nakikita? Tama, 9. 10. 10. 10 paru-paro. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 paru-paro. Ilang bituin ang inyong nakikita? Pakibilang mga bata. Tama, 10. Magaling! Ngayon naman ay sabay-sabay tayong magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Please don't forget to like, subscribe, and share. Thank you for watching. This is Teacher Rae. See you next time.